Okay. Kawin na si Pakners oh. Ay liya Pakners kay proko man. Buka. So ngayon naturo dila. Ngayon kay buka. Yan. Ayan si Pakners oh. Ano na yung aming huli mga idol. Marami yan. Kadi na la didi. Kay det mga kalukso. Kay ubas. Yan si Pakners. Ang uh, kanyang huli oh. Aba. Ang dami niya. Isang sibot pa lang yan. Oh, pinipili na ni Pakners ang aming uh, nahuling hipon. Yun oh. Kagaling. Sige. Pipili na. Aba. Hawakan ko, hawakan ko. Yan oh. Yan oh. Ang dami niyan. Aba. Mahigit isang kilo na paktar yung ating uh, nahuli.
Meron.
Oh, merong mahigit isang kilo.
Uh, mahigit.
Oo. Magaling si Paknar manghuli ng hipon mga idol.
Kawawa naman ito.
Uy, kawawa raw. Oh. Pinakawalan yung uh, banak. Ayan. Aba, ang dami talaga. Isang sibot pa lang yan mga idol yung kanyang uh, kinukuha. Ito meron pang isang sibot oh. Marami rin. Ah, dami talaga oh. Oh, meron pa? Meron pa.
Okay. Wala na. Yung isa ng isang sikbot naman mga idol. Kanya. Isang sikbot naman. Ayan oh. Oo, mas marami ito mga idol. Ayan. Marami yan. Agoy, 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 agoy. Dami. Ayan oh. Mm, ang lalaki pati. Pambihira. Ayun si idol. Ang galing. Aba, meron pang kwan. Kita nyo yan? Ayan. Yan yung huli namin. Aba, abaw, abaw, abaw. Ang dami. Ayan. Ayaw matanggap ng mga hipon na nahuli sila ni Pakners. Ayun, pau. Pau. Baw, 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 baw. Ay, higit mga dalawang kilo na to, Pakners. Bigat-bigat. Oh. Agoy, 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 agoy. Ang dami. Ayan pa. Okay. Ayan. Pag si Pakners ang kasama mga idol, talagang mapaparami tayo ng pamain. Walang galing nito manghuli. Walang kawala. Kay Pakners ang hipon. Andito na pala kami sa aming barangay mga idol. Ayan. Kita niyo yan? Yan, maraming ilaw. Yan po ang aming barangay. Yan, ano, meron pa Pakners? Ay, meron pa. Ayan, oh. Okay, wala na. At siyempre ang kabuuan. Pakita ng Pakners. Ang dami. Talaga, oh. Wow. Mga dalawang kilo yan, no?
Meron umano uh, dalawa at kalahati.
Mga dalawat kalahating kilo yung aming nakuhang hipon. Sobrang dami niyan mga idol. Panigurado maraming patayan mamayang madaling araw. Eh, hibas pa naman, oh. Hibas. Tubig dito. O, pa ganyan lang. Oh, ang dami. Sobrang dami. Bigat niyan. Okay. At antabayan niyo mga idol, mamaya ng madaling araw ay kami po ay papalaot. Ah, sa araw ng linggo. Ayan. Okay, antabayan nyo mamaya aming pamimingwit ni Pakners. Ayan.
Okay.